Kumakalat ngayon online ang mga leaked wedding videos nina Loisa Andalio at Ronnie Alonte, na nagpakasal noong November 26, 2025, mismong araw ng kanilang 9th anniversary bilang magkasintahan. Simple lang ang seremonya pero halatang espesyal at matagal nang pinagplanuhan, lalo na't halos kasunod lang ito ng kanilang engagement announcement.
Congratulations, Ronnie and Loisa!
Kasabay naman ng paglabas ng wedding clips, umiinit din ang usap-usapan tungkol sa umano'y pagbubuntis ni Loisa. Sa ilang videos na kumalat online, napansin ng fans ang tila baby bump ng aktres, dahilan para lalong umingay ang mga haka-haka. Matatandaang halos isang dekada nang magkasama sina Loisa at Ronnie, kaya sinasabi ng netizens na tamang-tama na ang timing kung sakaling sila ay magkakaroon na ng baby. Gayunman, wala pang opisyal na kumpirmasyon mula sa dalawa tungkol sa pregnancy issue.